Alam pa ni Aldrich eh.
Hmm? Ganun din naman.
Ano eh, pag nanood ako eh.
Hindi ko alam kung nare-record yan.
Hindi importante, Bert, kung gaano ka kagaling.
<laughs>
Ang importante, ginawa mo yung makakaya mo.
Hindi, kung gaano pa ikaw ka-confident.
Alam mo, hindi maganda po. Alam mo, hindi maganda boses ko eh.
Oo. Isipin mo, pre, thesis lang yan. Kahit hindi mo alam ang gagawin mo,
Yun na.
Hindi, hindi kasi maganda boses ko
basta gawin mo.
Kakanta yan eh.
eh. Sa pinado ako.
Hindi.
Sige na!
Hindi, okay lang yan.
Sa content nga namin,
Minsan lang eh.
Bilis, oh.
lagi kumakanta yan eh.
Hindi, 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 hindi.
Nanay ni, nanay ni ni Aldrich.
Anong comment mo nung kumanta siya?
Okay.
Oo.
Okay yung kanta to eh.
Ah, si Aldrich daw muna.
Nagsipag, nagsipagtib, nagsipagsigawan pa yung mga chicks, di ba? Oh. Oh.
No.
Isa lang yung chicks dun eh.
O, kanta ka raw muna. Ikaw muna bago si ano.
Okay.
Oh, yung kinanta ko.
Oy, Robert, panis na yung pinya sa harapan mo.
<laughs>
Hindi, kay uwi ko na
Ah.
Oh, hindi. <laughs> Siya muna.
Hindi, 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 Bert, hindi.
Sige na, Bert.
Bilis na.
Hindi, sandali lang ah.
Bilis na, nanay.
Sige na, minsan lang eh.
Minsan lang naman eh.
Nanay ni Aldrich. Mahiya ka naman, nanay na ni Aldrich yung nag-request, oh.
Sige na. Oo. Sige na.
Ikaw muna.
Bilis.
Ikaw muna.
Ikaw daw eh.
Susunod na siya, mamaya na yan. Sige na.
Sige, isipin ko muna yung kanta. Sandali.
Sige na, ikaw na.
Bilis na.
Hindi.
Bert, wag mo pahiyain nanay ni Aldrich, oh.
Oo.
Nakakaya naman, oh.
Tsaka nag-aantay kami eh. Sige na.
Parang biro lamang dumating ang
Ang hina. Sige, lakasan mo.
Lakasan mo para sa thesis na yan.
Intro kasi.
Sige.
Hindi! Lakasan mo! Man, meron pang intro na gumagano yung boses. <laughs>
Parang biro lamang dumating ang tulad mo.
Paano yan? Di ka makikita sa internet, sa ano yan, computer.
Isang pag-ibig na tapat at
Harap ka dito.
Tingin ka.
totoo.
Yan.
Yun, oh.
Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal.
Bert.
Tingin ka dun.
Saan tumingin na?
Inibig kita maging sino ka man.
Titignan ko.
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko.
Ayan.
Pamboy!
Sagot na.
Gago, text yan.
Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito.
Yun, no.
Yun!
Hindi na kailangan din. Oh, isipin mo ganyan sa thesis. Kunwari, kumakanta ka lang.
Oo.
Sabi sa'yo eh.
Oh.
Dapat may confidence.
Oo.
Siyempre, confidence muna bago...
Oo nga.
Kita mo, may pag ganun-ganun ka pa sa akin. Anong ganun? May ganun ah, takapan mo.
Hindi, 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 hindi. Di ba siyempre, ano? Bago ka kumanta, para gumanda yung boses mo, may confidence.
Oo, hindi mo.
Kasi kung wala ang confidence, wala, baloktot na.
Wala. Babaloktot yan. Ganun yan.
Mm.
Oh, buti kumanta ka. Ganyan gawin mo sa thesis, huwag ka lang kakanta.
<laughs> Sabi, this is C S T.
Ganun, ganun lang. Oo, oh, ganun. Ibig sabihin mo yung kakanta, yung kung paano ka kumanta, yung ginawa mo sa pagkanta, ganun gawin mo pag magde-defense ka.
I just
May confidence rin.
ayaw niyo ng pineapple? Sarap to, matamis.
Napakanta si ano sa sardinas.
Pahinga muna. Hindi kasi ako nagpa-pineapple agad.
Ayaw nga pala, no? Ikaw pala may-ari niyan eh.
Pinanawa ka eh.
<laughs>
Ay, saan ka lang na, meron yan eh.
So,
Ay, nga eh, kakain na ata. Tara, tara.
Napasarap ang kwentuhan.
Oo nga.
<laughs> Ilagay nyo lang yan dyan.
Uy, Greg, saan ka yan?
Sino na nga ba tayo?
Ano ah, si Dory?
Yung pintuan niya.
Oh, Herbert! Oh.
Nakala ko.
Yaman na.
ah, ah.
Kami na nagligpit. O, ikaw na maghugas.
Nako, naging